Oh my God! Wow!
Banawe. Eh, sorry po.
Ano bang trabaho mo, ma'am?
Sa 7-Eleven,
Anong ano mo doon?
OMT regular.
Ano yon? Anong klase yun?
Clerk,
Hmm.
cashier, o
Tapos inililipat-lipat ka?
oo, depende kasi yan kung saan ka malapit na store, kung saan may available.
Oo.
Doon kasi sa 7-Eleven, walang ano yan, walang end yung trabaho na yan.
Ah, maganda.
Depende na lang yan sa manager mo kung ano, kung pag-i-stayin ka, depende sa trabaho mo, kung masipag ka.
Ah,
Tsaka ano doon, di naubusan ng tao doon, hospital kasi.
oo, lagi may tao doon.
Late ka lagi makakauwi doon.
OT, paano yun? Thank you yung OT.
Eh, may OT doon, malaki OT sa 7-Eleven.
Ah, may OT? Oh, di maganda.
Alam mo ba, ang ano, ang pinakamagandang trabaho sa mga ganyan, 7-Eleven talaga, kaysa mag-ano ka, mag-Jollibee ka, mga mag-fast food ka.
Oo, mag-chase lady, ganyan.
Lalo na kapag estudyante ka, kasi ngayon pumapayag na sila ng ano eh, working student, depende lang sa manager mo kung papayagan ka eh.
Student. Ah, pag working student ba, ilang oras yon?
8 hours lang.
Ah, 8 hours din.
Oo, kasama na dun yung 1 hour na ano mo, break time.
Ah, kasama na yon.
Oo, bali, 7 hours ka lang magtatrabaho, tapos,
Bali, tatrabaho, tas may 1 hour kang break time.
oo.
Oh.
Tapos ang mai-implement na ang sahod namin, 710, inaantay na lang pirmahan ng ano, ng company.
Ah, yun na ba yun? Yun na ba yung magiging minimum?
Oo, oo.
710?
Inaantay na lang namin ano, pirmahan ng kumpanya namin. Pero solid doon kasi kapag ano ka, lagi kang OT, lalo na pag high volume store kayo, madaming tao lagi.
Ah,
Pag may OT ka, paldo-paldo lagi sahod mo.
oh, malaki na yun kasi,
Kinsena sa patak yan, 12K.
oh, laki. Mayaman ka na pala, ma'am.
Paldo-paldo, hindi ah. Marami akong ano, sinusustentuhan.
<laughs>
Marami ang nagtatagal dyan. Meron akong ano, mga naunang katrabaho ko. Yung mga katrabaho ko ngayon, mga 10 taon na, mga nagsitandaan na sila.
Oh, ah, maganda.
Kasi solid talaga yung bigay. Kapag nanganak ka, grabe sila magbigay.
Oo.
Walang palya. Yung, lalo na yung kumpanya ng amin.
Ah,
Ang kuya, pag may kakilala ka pa, hiring kasi kami hanggang ngayon eh.
hiring ba kayo?
Oo,
Eh, anuhin ko nga yung kapatid ko.
araw-araw kami hiring. Ang kumpanya, andito yung ano namin sa Pasig. Kami, nagagahol kami sa mga tao.
Ah,
Lalo na mga tao ngayon, alisan lang din ang alisan kapag nabigatan sa trabaho.
oo, onting ano lang.
Kasi all around eh.
Kahit saang store ka magtanong, sabihin sa inyo yan.
Ano, yung
Hiring naman dun araw-araw.
tingnan ko yung ano, kapatid ko,
Kasi araw-araw may kada buwan may nagbubukas na bagong store.
7-Eleven.
Mm. Saka naku, masarap magtrabaho doon. Mga clerk doon, kain ng kain.
Oo,
Ang kagandahan doon sa BM, basta mga pa, ano na, pa-expired item na, pwede niyong kainin.
ibigay na. Basta papaalam lang.
Oo, papaalam lang kayo sa manager nyo na, ma'am, pwede po pa, ano, manager nga namin, walang pakialam, basta kumain lang kami ng kumain dun eh.
Oo. Eh, paano yun? Anong nangyayari sa ganun?
Basta BM, kasi nakarecord na yun as bad merchandise eh. Sabihin niya lang pangalan ko dun, sabihin niya, ano, pinasok ko lang siya, ganun.
Ah, tas okay na yun. Ano ba mga requirements nun?
Ano, mga government IDs, NBI, resume niya dapat huwag niya kakalimutan. NBI, PhilHealth, Pag-ibig, SSS. So yan, basta kumpleto niya na yung apat na yan, pwede nang, ano, to follow na lang yung iba. Mabilis lang din ang process dun. Kapag napasok siya, pag, ano, di naman kasi ano dun eh, kadalasan hindi sila nagka-cancel ng ano dun eh, ng mga a-apply. Lahat dun, pasok agad.
Ah,
Kaya pag pumasok siya dun, kinabukasan, papabalikin lang din siya para sa orientation.
pwede na sa mag... Hmm,
Pag-aas ng orientation na yan, bibigyan na sila ng ano, 3 days na training. Pero yung 3 days na training na yun, walang bayad yun.
ah,
Parang charity mo na lang yun para matuto ka.
okay.
After ng 3 days nun, kung saang store ka na ano, nakapag-training, pwedeng doon ka na.
Doon na yun.
Pero pwedeng sabihin, pag nalayuan ka, pwede ka naman mag-report doon sa Pasig na, ay ma'am, pwede po ba ano, mas malapit na lang po sa akin kasi ano, ganon.
Malayo.
Oo, ganon.
Mahirap. Oo.
But after lang ng 3 days training na yun, okay na, goods na, tuloy-tuloy na. Kuha ka ID, kuha ka uniform, pasok ka na, ganon.
Oo. Naghahanap talaga ng tao yung 7-Eleven, ganun.
Oo, kasi buwan-buwan nagbubukas sila ng bagong store eh. Yan, kahit pamilya nyo, pwede. Kahit mag-boyfriend kayo, pwede. Basta maghiwalay naman kayo ng store niyan eh.
Ayun. Ah, saan yung building nila ng ano?
106 Shaw Boulevard, Pasig.
Ah, ayun. Wala namang age limit yan, ma'am.
Hindi, ano lang, wag lang mga senior talaga na di na kaya magtrabaho. Yung mga kaya lang magtrabaho, syempre.
Ah, ah, hindi pwede yung ano, yung mga nakahilata na.
All around yun eh. Mm. Saka dapat mabilis ka kumilos.
<laughs> Ano bang kailangan? High school graduate o ano?
Ay naku, marami dun mga SL, ano, senior high graduate, nag-a-apply na.
Ah, pwede. O yun, ang maganda.
Mm.
Basta may SS, Pag-ibig, PhilHealth,
Yeah. Saka, ano, NBI,
NBI. Ah, sige.
resume, yun lang.
Resume. O, yan na guys, ah.
May ano na, no? Ano, pasahero na, ano pa, meron pang pabigay ng trabaho.
Oo, yun ang maganda. Hindi puro kalokohan lang. <laughs>
Mm. Magandang benefits yan, lalo na pag nagpabuntis kayo, malaki ang bigay niyan.
Ah, magkano ba bigayan dyan ma'am pag nabuntis?
Yun lang, di pa ako nabubuntis eh. Pero alam ko, malaki bigayan dyan.
<laughs>
Pag nabuntis ako, babalitaan kita kung magkano nakuha ko.
Ayan. Sige. Chat.
Yan, dyan lang ako sa bungad.
Ayaw pa magpatanggal ah. Okay ma'am. Thank you ma'am.